Sagala po mga bro Egan. Flores de Mayo. Tres Marias. May sagala po sa aming lugar mga bro Egan. Ito yung mga kagandahan po ng aming mga teenager po. Mga isinagala po. Tuwing ginaganap po ito mga bro Egan, tuwing Mayo, buwan ng Mayo po. Ang Flores de Mayo po.
Vlog mo tayo.
Oh, binablog ko eh.
Isang minuto mahigit na yun, no?
Haba po mga bro Egan, no? Haba niyan. Ang haba po ng sinagala po ba? Ngayon naman po mga bro Egan, napagbigyan po kami kasi kanina madilim na po ang kalangitan. Eh, ngayon po eh lumiwanag na po yung kalangitan. Kanina kasi medyo madilim po eh. Sino yan? <laughs> Ay, kakilala.
Dami sila mga
Ganda talaga mga bro Egan pagka buwan po ng Mayo. Sinasagala po yung mga kababaihan na mga dalaga, mga kabataan po.
Ano ba si tatay?
Oo, tagay lang si Ashley.
Ah, si Ashley sumali din?
Si Totoy.
Ba't di ka sumali? Hindi sumali. Ay, hindi ka sumama din. Ano, mga nagka... Hindi, sama ka lang.
Nagala din ako dati.
Ayun po sa dulo, yung pinaka-Reyna Elena po. Reyna de los Flores. Mga nagagandahang mga dilag. Mga ginastusan po, mga bro. Ay. Tapos na po, mga bro Egan. Ang ano po, ang sagala po ba? Sige po, mga bro Egan, hanggang dito na lang po ang aking video. Marami po salamat sa watching. Marami po salamat. God bless po. Good night.
Gago klase ko. Ayun, yun, nakapula. No? <laughs> Gabi ka. Si Ashley doon dito eh.
Di ba, yung iba may dati may mga koro-koro Ano yung gano'n?
Di ba?
Si Ashley daw pa. Dito na.
Ba't ganyan? Hindi ko
Send ko rin niya sa mga kaibigan ko sa ibang bansa eh. Ah, video na yan.